Hello, maayong maayong hapon sa tanan, sa tanan-tanan, maayong hapon sa inyo ha mga boss. Kumusta inyong adlaw karong Friday, August nine, twenty twenty-four? Nakadaog ba mo mga boss sa mga result karong adlaw? Ah? Gipangligasan na to ang mga hot probables ganiha, no? Gi-upload na to ngayong buntag, gipangligasan gyud. Pagkasayang sa to ang mga guide, okay? Pero pahabol ta sa five P M draws mga boss, basig maka makachamba ta, no? Balikin lang pod ninyong lantaw mga boss ha, ato ang mga video nag-i-upload ganihang buntag ug ato atong regalo. Ah, lantawan lang yung balay mga boss, basig na mo'y ganahan dito no mga boss sa ato ang gi-upload ganihang buntag. Okay mga boss, before ta mag-start, palihog kog like and subscribe sa atong YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Og sa mga naka-like na og sa mga always na nag-support sa atong YouTube channel and din nag-subscribe, ah, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please paki-subscribe naman po sa ating YouTube channel. Din pahit na rin po sa notification bell para araw-araw po kayo na no-notify sa ating araw-araw na ina-upload na video. Okay mga boss, magpahabol ta karong nine P M draw to, kombinasyon to mga boss ha. Sabay lang sa mga ganahan mo sabay ha mga boss, okay? Okay mga boss, pagpahabol na ta no para sa ato ang five P M, uh, nine P M draw. Gislay ra na tong mga kombinasyon mga boss no. Na sa two P M na upload tay gi-upload gabi na kuan, di ba? Sa two P M result na atay seven two, ah hindi, natay seven six one pala, seven six one no. Natay seven six one. Unya napatoy ah uh, unya naabot tay uh, six two five no. Sa two P M result na kung ano, giligasan. Unya karon sa five P M result pod ang ato ang double kay seven six six mga boss no, giligasan. Unya ato ang kuan gituwad ato ang one six nine mga boss no, na hot probables gituwad gyud niya. Muna ang ingon si mga boss, pag naga na yung mga six, nine, tuwaran na ninyo mga boss, okay? Muna pirmi ako ang tips sa inyo mga boss. Ang uno mga boss ani buhagay ng unhan na hot, pirmi, pirmi na ako ni ginaingon sa inyo ang uno na pagdala mo uno. Ha, gahapon pa ko sige remind sa inyo sa uno. Kung nakapamaris mo ano mga boss sa double na six one six six, ah, congrats sa inyo mga boss, okay? Sa mga nakapamaris na lang uno na always na akong ginaingon sa inyo ha, congratulations sa inyo mga boss ha. Og napod na T M C mga boss no na ano, wa one six five, sayang no, muntik na mag M C A ba.
Okay mga boss, magpahabol na ta para sa nine P M draw. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo mga boss ha. Kini atong ipahabol karong nine P M draw. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang mo mga boss, okay? Ha, sabay lang ninyo atong pahabol karong nine P M draw, okay? Sa mga ganahan lang po ha, musabay, gana, sabay lang ninyo mga boss. Og sa mga dili pod ganahan, pwede ra po ninyo tutukan mga boss, okay? Pwede ra tutukan lang taon, mga titigan. Mga boss, pagdala mo og eskalera karong nine P M draws ha. nine P M draws, lantawan niyo balik atong eskalera mga boss. Ha? Atong eskalera, lantawan niyo balik atong eskalera ganihang buntag nag-upload mga boss. Balikin niyo lantaw atong mga upload ganihang buntag mga boss. Pagpili mo dito, pag-pick mo dito kung basig na may ganahan mga boss ha. Ha, sa ato ang pasakay mga boss, pag gate three o gate two gihapon mo, nag gate two atong pasakay ganihan mga boss ha. Okay? Karong hapon nag gate one lang atong pasakay, okay? Pag gate two o gate three gihapon mo sa atong pasakay mga boss, basig naay mo buhagay karon dito sa atong pasakay. Undi, tapos dito sa ato ang mga hot probables, pag pick mo ito mga boss, basig na may ganahan dito. Okay, sa mga ganahan lang mga boss ha. Okay mga boss, atong pahabol karon sa nine P M draws. Og di ta kachamba karon, bawi ta ugma pohon mga boss, okay? Bawi ta ugma pohon og di ta kachamba karon mga boss ha. Ay di ta di ta magpalupig kay lolo, no? Mubawi jud ta. Duha ra ni ka kombinasyon mga boss ha. Duha ra ni ka kombinasyon ako ihatag sa inyo ha. Ah, pahabol sa nine P M, to kombinasyon ra ni mga boss ha. Okay, respetare lang ninyo mga boss, basta sa mga ganahan lang ha, respetare ninyo mga boss atong pahabol sa nine P M draw. Ah, mga boss, remind ko ha, basta ganahan mo mag-maintain aning seven six one. I-maintain na ninyo mga boss kay hapit-hapit na nimo gawas ha. Ang seven six one hapit na na magawas mga boss, i-maintain na ninyo mga boss ha. Ato nang gihatag mga boss, gi-explain ako na sa inyo ganyan buntag. Ay hindi, gabi pala, gabi ako na nag-explain sa inyo ha, no? Respetarin ninyo. Um, two six one ang iyang shadow na mga boss. Okay? Respetare lang ninyo mga boss ha, respetare lang ang seven six one. And then atong pahabol mga boss, mo ni atong pahabol karong nine P M draw. Sa mga ganahan lang musabay, sabay ninyo mga boss, okay? Sa mga ganahan lang musabay ha, sabay ninyo mga boss ha. To kombinasyon ni mga boss ating pahabol ha, to kombinasyon. Okay mga boss, duha ra ni ka kombinasyon ha. Respetare lang ninyo mga boss ato ang pahabol karong nine P M draw. Duha ra ni ka kombinasyon ha. Pag target og rumble mo ani mga boss ha. Target og rumble, okay? Ah, ang shadow ani mga boss, ako ni shadow ha. Ang shadow ani kay three one five. Okay? three one five ay ang shadow mga boss. Respetarin niyo ang three one five mga boss ha. Unya ang shadow ani kay kining usa seven zero one. Okay, respetari po ninyo ang zero seven one mga boss, ha? Respetari po ninyo ang zero seven one mga boss karong nine P M draw. Sa mga ganahan lang mga boss ha, sa mga ganahan lang, respetari na ninyo, okay? And then mga boss, balikin ninyo, remind na po ko sa inyo ha. Ah, balikin nyo lantaw ato ang upload na video gani ha. Pag pick mo dito mga boss, basig na mo'y ganahan dito ha. Ang ato ang pasakay, pag gate three o gate two mo sa ato ang pasakay, always ko kay gaingon na mga boss, na pag gate three o gate two mo sa atong pasakay mga boss, okay? And then sa mga probables natin, og atong regalo mga boss ha, ay kumpiyansa he atong regalo. Atong regalo, gabi nag-i-upload. Balikin nyo lantaw mga boss, basig na, na mo'y ma-pick up dito mga boss or na mo'y magustuhan ng mga kombinasyon dito. Balikin lang ninyo mga boss og lantaw ha. Okay? Ga-remind na po ko sa inyo mga boss ha. Balikin lang yung lantaw. Ha? Og kung nakapamares mo sa one mga boss ha, na always na ako ginaingon sa inyo ha, hat na sa akong guide ang one. Ingon ko sa inyo, kahapon pa ko ginaingon sa inyo ha, na ang one, ah, grabing hot sa ako ang, kung ako ang guide, di ba? Ako nang gibutang gibutang na ako sa thumbnail na ganiya mga boss ha, ang, ang one zero one zero. Ingon ko sa inyo, parisi na siya mga boss. Og doon na mo'y pamares sa one, ingon ko sa inyo ha, pag, pag all draws mo sa one, og doon na mo'y pamares, parisin ninyo. Congrats kung nakapamares mo sa one nato na kombinasyon, no. Ha, congrats sa inyo mga boss. Mali lang ato ang double kay seven six six atong double, no. Og M C nato giligasan pod ang five one six, okay? Kari day mga boss, basig ganahan mo ani, respetari ninyo mga boss ha. Gihatag mo ni ako ganing buntag mga boss, gibalik lang ako sa inyo kining three one seven. Pero may gid na ako ginabalik sa inyo mga boss ang three one seven. Respetari lang ha kung ganahan mo ana mga boss og three zero seven, okay? Og three zero seven mga boss, respetari lang ninyo ang three zero seven ha. Basig ganahan mo ana mga boss ba? Basig ganahan lang mo, basig ganahan lang. Okay mga boss, og doon na mo ika, ika, doon na mo ikapamares aning sais mga boss, basig mo lahos sa nine P M ang sais mga boss. Parisin ninyo ang sais mga boss, og doon na mo ikapamares sa sais no, basig mo lahos na sa nine P M ang sais mga boss, okay? Basig mo lahos ba? Parisin ninyo ang sais mga boss. Okay mga boss, dire lang ko to mga tuang pahabol karon para sa nine P M draw. Hinaot na makachamba na pud ta karon nine P M no. Aron di ta masero. Pero kung masero kita karon pa, uh, ugma magpachamba lang gihapon ta no. Ma mamasin gihapon ta ugma. Okay mga boss, good luck para sa karon nine P M draw. Ah, hinaot na makachamba mo karon ug makasabay mo sa atuang mga guide, maka-pick up mo og eksakto sa ato ang mga gipanghatag na kombinasyon, no? Pero kung naa may mga tinaguan ra ng mga kombinasyon mga boss, mauray sa mauray siguraduhan ninyo og taya mga boss ha, ang inyuhang mga kombinasyon na naa sa inyo ha. Okay? Mga boss, may exit na ko og good luck og maayong gabi sa inyong tanan. Good luck og hope to win ta karong gabi una. Okay mga boss, bye-bye. May exit na ko og daghang salamat sa inyong tanan sa mga naglantaw.